Because here okay. yes, yes. So ito yung okay. Welcome to Mitras Ranch guys, so nanatasa, nandito na kami sa Beaker's Hill Dito sa Puerto Princesa Okay, pasok tayo sa loob ng Beaker's Hill So ito yung guys, so, this way entrance to Beaker's Hill Okay uh, Mabuo na si Kuya hmm. Nag-uwan mga gabi eh. Umulan kagabi kaya wag nang ano? <laughs> okay, welcome to Bickers Hill. Okay. Uh, wow. Wala pang tao guys kasi uh, ano pa? Uh, 6:50, uh, 6:50 in the morning

bisa bicara, epikak, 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 dere Big Oh, picture Picture against the light there. Oh. Maraming pro close pa sila. Maraming, maraming kang table magpilian dito gusto kang kumain dito sa Bitters Hill. Bitters Kitchen. Wow. Oh. Wow, cookies. Beakers here. Yes. Victor. is <laughs> Saan So ito pala yung bake shop Saan pa kapit? Mga hindi Big shop na guys. Oh. Okay, bye for now. Uh, Beakers Hill in Palawan. Wala <laughs> siya guys. So madto ta sa Mitras Farm. O, oh, mawansay next destination namo no. Sa Mitras Farm. Actually, dagalmig napalit nga Uh, pagkaon food mga pan sa ilang bake shop na sa Baker's Hill hope ya na may welcome to Mitras Ranch. Ya, yeah, waman ang mga kabaw. Sila sa mga kabaw. <laughs> wow, kabau <laughs> Ay, kabayo. Nana Oh, Welcome to Mitras Ranch. siya Welcome to Mitras Ranch. Alera pangga. Sarah. Mana yung biga ngita? <laughs> Nanae eh. pangan. Sarah, mo oh dito. Sarah, no, um. okay, Mitra runs. Hmm. Ayun. Okay, so Malaysia. So ito yung hanging bridge ng Mitra. Trans and So by the way, yung horseback riding nila is 200 pesos. Kita yung kebayo, guys. <laughs> okay, at ito yon ang longest. Sige na, bro, slide. Oh. Yan guys, yung longest slide. picture. Okay. Wow. 8am pa ngayon guys. Kaya wala pang tao. Tsaka wala pang mga staff. So ito yung entrance sa Ito yung entrance sa oh, Sige, ito So ito yung rate dito guys sa kanilang slides adventure park Rancho Metra. Okay, slide 200, skywalk, a ah, zipline 250, giant swing 150, giant tube, ah, skywalk zipline 350. So double. Tapos ito mga packages, ayan. All guys. Muna well, siya sure, guys horseback riding 200 pesos kaya yeah, si horsey ang mga yan wow amazing nice Thank you for watching guys. Hope you like this video. Uh, give thumbs up. And so wala pa naka-subscribe, please do subscribe. So next video natin guys ay ang biyahe namin papuntang El Nido.